Magandang hapon mga kapumers. Sa awa ng Panginoon mga kapumers, nakapag-ipon pa rin mga kapumers ng mga buhangin mga kapumers. So ilan-ilan lang kami mga kapumers. Kung isa dalawa lang na mga matatanda mga kapumers ang pumunta dito kanina. So hindi na kami magbayanihan. Buti na lang mayroong punta dito mga kapumers. Saka mayroong habal-habal na iusapan namin mga kapumers. Ayun. So kaninang umaga nakapagsimento kami. Tuloy pa rin ang aming bayanihan. Pero iba, ilan-ilan lang kami nandito. Yung lunod patay lang talaga mga kapumers ang pumupunta dito para maayos yung daanan ng sa lahat ng magsasaka mga kapumers. So ngayon na may pathway na, oh, mas lalong maganda na ang pagdaan ng mga motorista mga kapumers. Lahat ng mga habal-habal, so magaan na. So lahat na din ng mga, so ilan lang tao mga kapumers na nagpapahakot ng mga produkto na tumutulong dito. Karamihan sa nagpapahakot ng produkto hindi tumutulong. So yun lang, pathway lang yan mga kapumers, daan na lang ng tao na simento, pero pati na motor, maganda na ang pagdaan ng mga motor, mahabal-habal man o hindi habal-habal. So wala nang lubak-lubak mga kapumers, okay na. Kahit sino na aakyat dito at manood ng magandang view dyan sa amin. Oh, maraming pumapasok dito mga kapumers na pumunta lang dito sa taas para makita yung view dyan sa baba ng aming bayan sa Sogod ng Southern Leyte. So mayroon doon mga kapumers na project ng ating gobyerno na farm to market road, mga isang, siguro mga isang kilometro lang mga kapumers. Sobra isang kilometro lang siguro nandun sa bukana mga kapumers ng ating daanan mula sa highway papuntang Milagroso mga kapumers, Barangay Milagroso. So lahat ng medyo mahihirap mga kapumers, kung napapansin nyo, yung iba hindi pa na simento, hindi yan gaano mahirap sa ating mga motorista mga farmers. Hindi muna namin pinapansin yan. Yung sobrang hirap daanan, so yan ang aming inuuna. Pero kung napapansin nyo dito mga farmers, dyan sa unahan na plain naman at dyan kami nagsimento ngayon. So yung may-ari ng lupa dyan mga farmers, yan ang nagbigay ng simento. Mga motor nila mga farmers ay hindi na mahirapan. So wala naman kaming problema kasi kasali naman kami sa dadaan dyan na hindi na rin madulas yung daanan dyan. So Walang problema. Lahat doon mga farmers, doon sa taas na mga sobrang hirap, yun, nasimento na namin mga farmers. Ilan-ilan na lang yung mga mahihirap na daanan na hindi pa namin na nagawa mga farmers. Ang problema lang mga farmers, lahat ng may-ari ng mga lupa na nakarating na yung pathway natin, hindi na sila tumutulong mga farmers sa bundok.
Kini naman tong hinduan nga to padung anak. Yala pre, pa pre.
Sige, busog ko pre. Kaon ko. Duha ka buok saging. Ang kuha nga.
Eh, alas lang, dia kamu bakhanan sa ubos. Na mga di ato dito sa bubo sa organ, kami man mabaol.
Kita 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 ito sa bilik.
Nawa naman.
Wa ito.
Dako sa tugadong puti.
Dili dapit.
Tungod sa among kunan.
Masig kuan na ito kuan. Hunan.
Ano mo bila? Maya ako na. Ano ito yung buwa, pwede po kato agad dito sa kuan. Sa plana.
Maju kay tunong bagay kon kuanan nga. Ah, pinako to kaduha. Ah, na mo lagi.
Ka ayo na motor. Tabang.
Eh, ang isa lagi na pagsaking lang mo dito kay panghakot sa motor ba.
Lagi. Left, left.
Na.
Left, left, left.
Pan, yabay na, abay natumba.
Kana ra na tumba ba?
Miyo ni miyo. Miyo.
Oo.
Ikaw rin, imo bang ulol sa imo tirada na?
Ang basta ko kay murag. Aray ah.
Kuan ka nang pan.
Parang may rin na media ay may Nicole na karon Miyo ni.
Ha?
Nicole miyo aw miyo ni.
Ga, miyo ni.
Ah, pod, ako yung dada.
Gamay na lamang kag Nicole.
Puri na busog, lain. Ako na patako sa aho, lubong na.
Kali po palwa nere. Kay murag.
Ikon man siya kay diha men siya. Labay siya.
Hindi ba ito kanina lagi nagdagkuan. Grabe na pagdi ko sa mga hakot. Kuan ay.
Basig kumpiyansa to.
Dawa na ron. Ingon man siya nga asa ka dawa noon.
Bayan niya nang uli na ron. Nang uli na.
Pabuylo siya, pabuylo.
Pag-abot dito may nagsaking. Eh, birahe sa rin.
Dali ra mo god.
Nakakot ta na.
Ya ako kani kay muka oh, inga na para ija Francis kay lab kanang tagdusi ka sako. Kaya ko no. Karga may nagahong na po nga. Nanglik ko tanan.
Wala mo mo ko lugod.
Oh, hindi man ta mo birhang.
Ano may hinay ko diya sa ano ka makamay ito hinay.
Bukat na mo nobila ato.
Unsa motumba po gadi ka maipit.
Eh, pwede na. Ihangin naman to.
Kana mo yati ukay ribay.
Oh, sa apan tiwason kay gamay namang.
Bas lagi problema dito lagi.
Wala pa dito sa mong kuan.
Wow, ay lamig pambasa.
Aw. Kuan, mas kamot sa mga mayo.
Alas tuluga po.
Gahi mo rin. Gahi na.
Hapit oh, gamay-gamay ka naman ni kadagkid ang aluya dito.
Punta na.
Mali dari agas dayo.
Yan mga farmers. Ito yung natapos namin ngayong Sabado na ito mga farmers sa pagpatwi. Ayan. So nagpapasalamat din tayo <laughs> mga farmers na may pumupunta pa rin at mayroong naghakot ng buhangin mga farmers na habal-habal at dalawa. So malaking tulong yun. So nakapag simento kami ng patwe. O yun. Okay. So kahit ilan-ilan lang mga farmers, basta mayroon pumupunta dito para magbayanihan, so okay na yan mga farmers. Kung talaga dito na makinabang yung mga magsasaka, yung ating mga magsasaka, so, malaking pakinabang dito. Mayroong nag-walking dito mga farmers, papunta doon sa taas para makita ang view ng ating bayan ng Sogod. Siguro sa sunod mga farmers, yung mga motor nila ay sigurado pati ang pag-date <laughs> mga farmers, mag-date na dito sa taas, dito na. Okay. So sa Sabadong ito mga farmers, ako po yung nagpapasalamat na dito pa rin yung mga datihan na laging pumupunta dito para magbayanihan. So kami ay nagpapasalamat, isa din ako nagpapasalamat doon na tuloy-tuloy pa rin itong ating bayanihan para makarating yung aking motor papunta doon sa aking sakahan mga farmers. Kasi malayo pa. O tingnan mo mga farmers, oh. Yung bundok na yan, kung napapansin niyo mga farmers, doon sa pinakataas, kalahati pa yan papunta doon sa aking sakahan mga farmers. So isa din ako mga farmers para makarating itong aking motor papunta doon. So sa ngayon mga farmers, makapunta man ito doon kasi yung mga mahirap napatuwihan na namin. Pero kung magtag-ulan mga farmers, hirap pa rin. So sana tuloy-tuloy mga farmers, no? O pabayaan na lang natin yung mga kasamahan natin dito na nag-bayanihan na nakarating na sa kanilang lupain na hindi na sila tumutulong. Pinapabayaan na lang natin sila kung hindi sila tumutulong sa atin. At least malaking pagbabago sa daanang ito mga ka-farmers sa bundok. Okay. So maraming maraming salamat mga ka-farmers sa bundok. Kung nagustuhan niyo yung ating video mga ka-farmers, pakipindot yung ating like button dyan. At sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe sa ating bahay mga ka-farmers, pakipindot na rin yung ating subscribe button dyan. At kung gusto nyo laging makikita ang ating mga video sa dagat man o sa bukid, mag-notify mga ka-farmers para laging makikita ang ating mga video. Okay. So maraming maraming salamat mga ka-farmers. Bye bye!